So, hello sa inyo mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa mapi-field trip po kami ngayon mga kaibigan. Nakikita niyo po yung mga chicks dyan, no? Napakadaming chicks, no? Ayan sila mga kaibigan. Yung mga na... Ayan, no? Ayan, nakikita niyo ba yan mga kaibigan? <laughs> Yung mga nasa harapan, no? Binabati po namin yung nanay namin. Ayan, so, di po namin alam saan kami pupunta mga kaibigan. Galing po kami ng ano, ng munisipyo. Ayan. Mamaya ulit mga kaibigan. Bye-bye! Bye-bye! Guys, dito kami ngayon sa TNTC. May dinadalaw po kaming pasyente. Charot lang. <laughs> Nagulat siya. Ayan. Wala pa yung iba, no? Gaantay kami sa kanila. So, ayan po sila. Pinapagtripan po nila yung ano dito.
Bes, ba't di nauubos?
Kim, kamay ka! May bago na po kaming doktor dito eh.
May ganun mo, yes. Tapos relationship goals.
Relationship. <laughs>
Ay, nakaganon. Pwede, pwede, pwede.
Ay, sorry po.
Siguro magkakilala tayo. Nagkita siya dito.
<laughs> Kung wala. <laughs> Buisit itong mga to.
Sa kama, relationship goals. Oo. Inayos mo pa. Andito lang ako habang
<laughs> Hindi kita iiwan. <laughs> Ayun ho sila.
Vitamins yun.
Tinuturuan po kaming magluto ng sapin-sapin. Hi kuya, kaway ka naman kuya. Para masaya, di ba? Dalawa tayo <laughs> nag-video. Ayan, oh. Kaway ka kuya, tapos kakaway din ako kuya. <laughs>
So viewers, ay na nga, kailangan na pino siya.
Ayan. Ayan, oh. <laughs>
Ayan. So, continuous lang po ang pag-mix.
Yeah.
Ayan.
<laughs>
So, salamat candidate number 2.
2.
2, huh?
2.
<laughs> Spell 2.
2.
So, ayan po. Ayan po yung mga kasama ko ngayon. Dito pa rin po kami. Ayan. Ganap-ganap po sila. Papunta po kami ngayon ng third floor. Yes! Ayan, mga kaibigan, no? Lalakad ho tayo. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Paakyat po tayo ng hagdan, mga kaibigan.
9, 2. Then, again, head tilt, chin lift, pinch the nose.
Okay. Again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Head tilt, chin lift, pinch the nose. Okay, pangilang cycle ko na po?
4.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Okay, head tilt, chin lift, pinch the nose.
So, ayan o mga kaibigan, no? Dito po kami ngayon.
Ano siya, scontay?
Kakatapos lang po ng mga pinagagagawa namin sa buhay.
Post ako sa vlog ni Isa.
Nangangati yung leeg ko. Ano ba yun? Kati oh. Tapos, kakain na po kami mga kaibigan.
Anong pagkain natin ngayon?
Hindi ko alam eh.
Masarap.
Ano ba yan?
Hindi ko din alam.
Basta pagkain, guys. Papalag na kami.
Pero mukha siya masarap kasi may keso.
Baba! <laughs> So, ayan guys.
Namiss niyang kumain, hindi na siya kumikibo.
Bawal kami maistorbo guys. Kakain muna kami kasi kanina hindi kami nakakain. Dahil inisip namin yung swimsuit guys eh.
Lahat nagtahan.
True.
Ngayon siya babawi.
Kumain naman, pero onti lang. Mabawi na po tayo guys. Wait lang ho guys ha. Teka lang, beast mode na po kasi kami guys, no? So, kailangan na po namin kumain. Bye! Yes, mga kaibigan, no? Andito po tayo ngayon sa TLC Park, mga kaibigan. Sama ko pa rin po itong mga babaeng to, mga kaibigan. Hindi ko po kayo makakita. Napakadilim na po ng... Yes, mga kaibigan, no? Hello, mga kaibigan! <laughs> Ayan, lalakad kami mga kaibigan. Ayan. Nakikita nyo ba? Ako hindi ko nakikita, mga kaibigan. <laughs> Buti pa kayo, nakikita nyo. Tapos magsa-selfie tayo ngayon dito kay Kuya, no, mga kaibigan. No? <laughs> Mainit pala, mga kaibigan. Ayan. Uy! Andito pala kayo!
Tapos syempre, kakamba tayo pa ganyan.
Hala! Hello ah! Uy, andito pala kayo! Napasyal kayo sa amin.
Ha?
<laughs> Kinikilig kayo.
Kasi kinikilig kami.
<laughs> Ay, may camera. Ang bilis na. Ay, wala pa ba?
Aray! Nananampal ng hair!
Sorry. Oh, mag-picture daw muna kami. So, ayun ho, tapos na po kami mag-training. Actually, hindi po talaga.
Punta kami Baga, Manila.
Hindi po talaga kami tapos. Pero dahil nag-fireworks kanina, hindi ko na videohan. Pupunta na lang po kami ng Baga, Manila. So, ayun ho, yung sasama ho namin kayo.
Yan. Food trip, food trip.
Oho, aaura ho kami doon, mga kaibigan.
Ara, Ryan, Ryan, dito.
Yes!
Ingay. <laughs> Tapos sa mangga tayo, no? Ayun, maglalakad kami.
Alisa, tawid!
<laughs> Teka lang naman. O, tatawid ko kami. Teka lang, kuya! <laughs> Puta. Eh, may mo, kuya, pangit mo.
Ang sarap.
Sana lahat meron.
Sana lahat.
Sana lahat.
Ayun na sa baga. Harap mo.
May mga ano. Ayan. Yeah! <laughs> Daming tao. Malamang te, opening eh.
Alam mo, baka mawala ako.
<laughs> Uy, hindi ako taga rito. <laughs> Ano meron?
Ano meron?
Ano ba meron dito? Saan tayo?
Diyan, kanta dyan.
Asan yung nakanta? Oh, di ba? Ang shala-shala. Dito pa dali. Ayan, so andito pa rin ho kami. Naglalakad ho kami.
Ala, puso-puso. Ano ba?
Sana lahat.
Sana lahat.
Sana lahat may jowa.
Sana lahat, di.
Sana lahat may aura.
<laughs>
Sana lahat.
May kyoda.
Sana lahat may ano? Erna.
Ayun, lalakad-lakad lang kami. Ikot kami actually.
Baka sa susunod may bintatain na din dito.
Binta tayo.
Bintarugo.
Binta mo.
Binburat.
<laughs> Oh my God.
Binburat. Parang kikinis natin dyan.
True, di ba? Oh, shala-shala.
Walang por si ano. Walang por si ano, Eryan.
Sabi nga nila mag-skincare routine daw ako. Sabi ko, ay mga besh, hindi ganyan yung kit kunis-kunis ko talaga. Ang daming tao, wala kayong nakikita, no? Uy, wait lang.
Guys, lahat.
Sana lahat. Ngayon yung kambal ko. Yes! Magkamukha kami, di ba?
Ala, ang haggard ko. Hindi tayo magkamukha.
Hindi, magkamukha tayo.
Hindi.
Magkamukha tayo. <laughs> So, ayun. Dito kami sa Baga, Manila. Kasalukuyan po kumakanta si Mayor. So, support, support po kami.
Rolling in the deep po si Mama Lani.
Yes! <laughs> So, ayan ho mga kaibigan, no? Nakikita niyo ho ngayon mga kaibigan, na pagkatapos
Hi!
Nakikita niyo pa po ba?
ni ate ko rin mga kaibigan, dito naman yung mga pangit kong kaibigan, no?
Wow!
Kapal ang mukha mo, ha?
Charot lang!
Wow! Si Jersey lang po.
Charot lang!
Si Jersey lang, si
Hoy, Jerry lang.
<laughs>
Jersey lang.
Ha?
Ilibre niyo na ako ngayon kasi nakita ko kayo eh.
Kapal, wala walang pera eh.
Dapat man mutya, mutya.
Hindi, wala kaming pera. Nagkaka-practice lang eh.
Mutya!
And wala kaming pera.
Mutya!
<laughs> Ayan. So, napakadami hong tao, no? Hindi po magkahulugang karayom tong lugar na to, no? Ay, kidnap ba? <laughs>
Hold up, hold up, hold up.
Wala nga pera, oh, hold upin mo.
Yes! Sumali mo sa mga kadyajayan.
<laughs>
Bunti mo.
Kapayapaan! Yeah! Woo! Kapayapaan! Yeah!
Walang makain!
Payapaan! Oh yeah! Oh yeah! Rosetta! Taas kamayo! Woo!
Uhaw sa pag-ibig,
Oh wow! Woo!
gutom na kami! Sa halik ng langit.
Naghihintay sa pagkain! Woo!
Uhaw sa pag-ibig,
Nung wala RC!
naghihintay sa halik ng langit.
Naghihintay sa pagkain!
Sumayaw
Kaibigan, no? Dito tayo ngayon sa Baga Manila, mga kaibigan. So, nakikita niyo naman, mga kaibigan.
Lord, ayun!
Hinihingal na ho ako. Wala akong mga kaibigan.
Okay, one more time! Woo!
Lumipad! Yeah! Isa! Ako'y napatingin! Yeah!
Kasi yan.
Kanina niyo! Nang iwan! Kaya! Abang kayo sa dulo ah! Ginagawa! Yes! Man! Awit na lang na nawan! Yeah! Yeah! Pagod na ako! Yeah! Nag-aabang! Yeah! Sumisilip! Yeah! Kaisulap Dara! Yeah!
Yeah!
Yeah!